Welcome sa InsightFusion mga kaibigan. Madalas tinitingnan natin ang mga simpleng pangyayari sa paligid at sinusuri ang mga aral na maaari nating makuha. Minsan, ang maliliit na eksena sa buhay ay sumasalamin sa mas malalaking katotohanan na kailangan nating pag-isipan. Bago tayo magpatuloy, panoorin muna natin ang isang maikling video mula sa isang rural na lugar sa India. Isa itong tradisyon kung saan may malaking bonfire at isang pastol ang naglalakad ng kanyang mga kambing paikot sa apoy. Pansinin niyo kung ano ang mangyayari pagkatapos niyang umalis. Sa
Video from rural India. A large bonfire lit for a traditional event. And then, a man who herds goats begins to walk his flock around the fire. Once, twice, thrice. And then, he steps away. But the goats keep going. Round and round they go. No leader, no destination. Just movement for the sake of movement, blindly following the one ahead. And suddenly, it's not just a circle. It's a cycle, a vicious, self-perpetuating loop. It reminded me of what we often see around us. In religion, in politics, in society. So many follow without question, without clarity, without understanding the true intent of the one they're following. Not because they believe, but because they're conditioned.
Sa video, nakita natin ang isang malaking bonfire para sa isang tradisyonal na selebrasyon.
Because stepping
Lumapit ang isang pastol na may dalang kawan ng mga kambing. Inilakad niya ang mga ito paikot sa apoy. Isang beses, dalawang beses, tatlong beses, tapos siya ay umalis. Pero ang nakakagulat, ang mga kambing nagpatuloy lang, paikot-ikot, paikot-ikot, walang malinaw na patutunguhan, wala nang leader, wala nang layunin, ah, basta gumagalaw lang dahil sinusundan ang nasa unahan, hanggang sa napansin mo na hindi na lang ito isang circle, kundi isang cycle. Isang paikot na siklo na parang walang katapusan. At dito ko naisip, ganito rin ang madalas nating makita sa lipunan, sa relihiyon, sa politika, sa komunidad. Napakarami ang sumusunod ng hindi nagtatanong. Walang malinaw na pag-unawa kung ano ba talaga ang layunin ng sinusundan nila. Hindi dahil sa tunay na paniniwala, kundi dahil nasanay na. Dahil ang paglabas sa paikot na galaw o loop pattern ay nangangailangan ng determinasyon at kritikal na pag-iisip. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ikaw ba ay nag-iisip o basta sumusunod? Hinahabol mo ba ang tunay na layunin o paikot-ikot ka lang sa apoy? Mayroon din na mga talata sa Biblia na tumutukoy sa babala tungkol sa ganitong ugali at kaisipan. Sa Mateo fifteen fourteen, pabayaan ninyo sila, mga bulag na taga-akay sila ng mga bulag. Kapag bulag ang umaakay sa kapwa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay. Kolosas two eight. Mag-ingat kayo upang huwag kayong mabihag ni Numan sa pamamagitan ng pilosopiya at walang kabuluhang pandaraya ayon sa kaugalian ng tao, ayon sa mga alituntunin ng sanlibutan at hindi ayon kay Kristo. Efeso five.
Sais. Huwag kayong padaya sa pamamagitan ng mga salitang walang kabuluhan, sapagkat dahil sa mga ito, dumarating ang galit ng Diyos sa mga anak ng pagsuway. Ang video ay simpleng halimbawa ng likas na ugali ng tao na magpadala sa agos ng nakararami kahit walang malinaw na direksyon. Hindi lahat ng galaw ay progreso at hindi lahat ng leader ay dapat sundan. Sa huli, responsibilidad ng bawat isa na suriin ang kanyang tinatahak na landas tulad ng nasusulat sa Unang Tesalonika singko, twenty-one hanggang twenty-two. Suriin ninyo ang lahat ng bagay, panatilihin ninyo ang mabuti, iwasan ninyo ang bawat anyo ng masama. Kaibigan, ang mundo ay puno ng mga paikot na galaw o loop pattern na pilit tayong hinihila, mga kaugalian, takot at maling paniniwala. Pero may kapangyarihan kang huminto, magtanong at magdesisyon para sa sarili mo. Huwag tayong maging tulad sa mga kambing na paikot-ikot sa apoy. Piliin nating lumakad patungo sa katotohanan. Tandaan, ang tunay na kalayaan ay nasa pag-iisip na malaya at pagsunod sa tama. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.